Sa tingin ko lang ha, yung dating chismis sa prostitute, nabura na ng epekto. Bakit hindi lang natin i-announce na pinaikot ka lang ni Xu Nian? Na biktima ka rin. Makukuha mo ang simpatya ng publiko. Pabor sa'yo ang opinyon ng tao. Eh si Xu Nian, paano? Totoo man o hindi yung scandal ni Miss Su, ito na yung best timing para putulin ang relasyon ninyo. Tsaka Chairman, kailangan din ng paliwanag tungkol doon. Saan ka pupunta?
Hahanapin ko yung reporter at magpapaliwanag ako. Ako na mismo ang aayos ng problema ko.
Hindi ka pwedeng umalis. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala. I-alert ang tech. Simulan na agad ang tracing. Opo.
Miss Su, ibig niyo bang sabihin totoo ang kumakalat online? Stepdaughter ko si Xu Nian. Ang ugali ng batang to, kilalang kilala ko talaga. Yung engagement niya kay Gu Mingyan, nagulat din kami. Hindi nga kami nakatanggi. Bilang magulang ni Xu Nian, ayoko mangyari to. Humihingi ako ng paumanhin sa Gu family para kay Xu Nian.
Ako si Gu Mingyan, ang fiancé niya. Hindi ko kailangan ng madrastang tagapagsalita para sa sarili ko. Mga kasama, yung mga intimate photos si Xu Nian online, lahat ng yun ay edited lang. Ito ang original layers na pinuwag ng data team. Nakareport na rin to sa police. Mamaya, maglalabas ang authorized agency ng sertifikasyon. Kung may maglalabas ng pruweba na may ginawang kabastusan ng fiancé ko, ako mismo, si Gu Mingyan, ang magbabayad ng 10 milyon. Pero kapag nalaman ko kung sino ang naninira, hahabulin niya ng legal team ng Shanyo hanggang dulo.
Mukhang all out si Mr. Gu sa pagtanggol ah. Ewan. PR crisis lang yan. Walang langaw sa loob ng walang bitak. Peke man ng litrato. Baka may totoong parte rin. Tapos na ang lahat, umalis na tayo. Akala ko pag binuhusan natin ng putik si Xu Nian, iiwan na siya ni Gu Mingyan. Na-underestimate ko ang galawan niya. Sabi ko naman sa'yo, di uobra yung style na yun eh. Beauty trap dapat. Beauty trap, beauty trap. Alam ko na yan. Kunting talino naman. Jiang Wani? Eh! Huwag ka muna umalis. Yayaw ko naman yung kotse. Ma, sino yan? Kunin mo na yung kotse. Ah, sige. Sister Len, tagal nating di nagkita.
Ayos na. Huwag ka na mag-overthink. Ako na ang ayos nito. Para hindi na masabi ng lahat na kabit daw ako. Kabit ako ni Xu Nian. Isang problema, solved na yon. Pero may panibago na naman sumulpot. Ang dami man ng gulong na dala sa akin ah. Anyway, bawas ang 50 points yon.
Huh? 50? Parang balik zero na naman ako. Kailan ba ako makakabalik sa school? Hmm? Hanapin ko muna yung phone ko.
Mr. Gu, tumawag si chairman kanina. Galit na galit siya. Kapag ang puppet, unti-unting nakakawala, natural, maiinis ang nagkokontrol. Yun po ang ibig niyo sabihin? Gusto ni chairman na ipakasal ka sa Shenlo Group.
Ngayon, miss na ako. So pwede na natin tuparin yung napag-usapan natin dati, di ba? Lahat dapat kong ibigay, nabigay ko na. Huwag ka nang gahaman. Gahaman daw. Kung hindi dahil sa akin, magiging miss ka ba? Tinatakot mo ko? Oo, so what? Kung ganun, harapin natin si Mr. Su.
Miss. Miss.
Ay, huwag ka umalis! Ay, teka, huwag ka umalis!
Ano nangyari, miss? Ayan, nahanap ko na yung bag ninyo.
Salamat.
Pakicheck kung may kulang sa loob. May problema po ba, ma'am?
Pwede niyo ba akong iharap sa taong in charge dito?
Sige po. Sino siya? Ah, temporary staff, pangalan Jilan.
Uminom na ng gamot, Miss Sue. Halika. Yan, tigil mo na yan, magligpit ka. Akyat ka na matulog. Magpahinga ka na. May number ka ba niya?
Hanapin ko. Miss Sue, walang sumasagot sa tawag.
Si Sister Lan ang caregiver ng mama ko. Pagkamatay ni mama, tinanggal siya ni Papa. Tapos pumasok si Jiang Wanli. Bakit sila nagkaugnay? Lahat ng dapat kong ibigay, naibigay ko na. Huwag ka nang gahaman. Gahaman? Dapat alam mo, kung wala ako, magiging Miss Su ka ba? Tinatakot mo ako? Oo, at ano ngayon? Kung hindi puntahan natin si Mr. Su. At ilantad ng tungkol sa atin. Posible bang may kailangan si Jiang Wanli sa pagkamatay ni Mama? Pero ngayon hindi ko makontak si Sister Lan. Hindi pwedeng maghintay. Kailangan kong umuwi para imbestigahan to. Pakilib ako kay Gumiyan ng ilang araw. Uuwi muna ako.
Sige.
Saan siya pupunta? Magli-leave daw at uuwi si Miss Su. Hirap siya makaalis sa Su family noon. Baka siya kusang babalik na yun. Mukhang may iniimbestigahan siya. Oh, kailangan ko rin hanapin yung isang staff dito. Sir Gu, habol ba ako para tanungin? Huwag na. Balik muna tayo sa kumpanya.
Xu Nian, bakit nandito ka?